Ay, ano ah.
Nangangamot ka palang kilikili. Magbunutan natin ng ano, ng balahibo.
Ayo.
Ayan guys, kagigising na namin ni Sis Joy.
Wala, wala na to. Mga maiksi lang.
Ako din eh, ganun din ako eh.
Kaya Makati ginaganyan ko.
Oo. Ay, kagigising namin <laughs> ang mukha namin. <laughs> Mga ano, last day. Last day sa bahay ni Sis Joy. Three days ako nandito.
Last, last. Madilim pa oh. Parang ano pa.
Huwebes nga no? Huwebes, Biyernes, Sabado.
Huwebes, Biyernes.
Apat na araw, putragis na yan.
Huwebes, Biyernes, Sabado.
Ah, three days.
Hindi, three days lang. Three days, three nights.
Three days and three nights. Oh, yan ang aming itsura bagong gising. Ito ang mga natural beauty.
Hmm.
No, di ba? Ang gaganda.
<laughs> Tapos madilim pa, walang ilaw. May tulog pa.
Oo. Wala yung aming ano, yung big boss namin wala pa, hindi pa gigising. Nakikiramdam pa yan.
Tulog pa, tulog.
<laughs> Mga ganitong mukha natin sis, oh, di ba? Walang makeup.
Walang, walang hilamos.
Walang hilamos. Walang toothbrush. Oh.
Di pa nagmumog yan.
Pero nagsisinungaling ako, sis Joy, kasi basa yung dibdib ko.
Wala pang mumog.
<laughs>
Gilamos ka na ba?
Naghilamos na pala ako to.
Ako wala pang hilamos eh.
Ayan oh, basa ang dibdib ko oh. Oh, di ba?
Wala pang hilamos.
Ganito ang morning routine pag sa bahay ni Sis Joy. Hindi pa nagmumog, ag, ano na, maritisan na. Ay, hindi pala. Nanonood pala siya ng ano, ng telepon. Yan.
Telepon.
Ng telepon, sabi mo. May narinig ako niyan, oy, patingin ng telepon mo. <laughs> Ano ba telepon? Yung telepon. Ano pala yung cellphone? <laughs> Ay, Marimar. Kailangan kong lagyan ng kulay yung hair ko, yung kulay black na. Kasi ito bawal sa...
Dapat kahapon nag, nagbili ka na, ginawa natin.
Hindi, meron ako sa bahay yung shampoo.
Ah.
Meron sa bahay, marami yun. Sa ate ko. Bumibili yun ng shampoo, yung blackening shampoo.
Blackening, blacking.
Blackening shampoo. Gusto ko sana brown.
Si blacking.
Para gumanda-ganda naman kahit ko na brown. Ay, hazelnut yung sinasabi nila.
Ba bawal doon sa ano no, yung may kulay ang buhok.
Hindi, pagpaalis, pagpaalis ka lang naman. Dito naman sa Pilipinas ang inarte na yan eh. Pag sa ibang bansa naman, nagkukulay naman.
Ba bakit yung pinsan ko na umalis? Ah, sa bagay, wala naman yung ano, natural lang naman buhok niya. Nagpaano yun?
Dito na na naman sa Pilipinas, yung mga agency dito nagpapahirap sa mga O F W mag-apply doon. Samantala, pagdating doon sa may ibang bansa, ano naman problema sa mga employer?
Nagpapakulay. Oo.
Oo.
Tapos doon, mag-apply ka sa ibang bansa, papunta ng ano, Qatar, ng Middle East.
Oh, oo, sa, sa Middle East ako, ano, mahigpit, no?
May table. Oo, sa Middle East na, natatawa ako. Pag pagdating dito, punta na TESDA. May table setting.
Mm.
Nanghiya naman. Pag kumain dito doon ang mga employer mo, yung mga Arabo, nakabudol fight, nakakamay, walang kutsara.
Nakaupo lang. Yun, yun na daw. Pag mag, mag ano nga dito ng table setting pagdating doon, ano, yun.
Tapos yung baso, minsan plastic pa.
Oh.
Giyatay na yan. Ito, mag, mag, ito yung champagne, ito yung water goblet. Yung naku. Ito yung butter knife, ito yung bread knife.
Tapos pagdating doon, parang ano lang, nakaupo lang.
Wala naman ganun, guys. Sa totoo lang, real talk, no? Nanggaling ako ng Middle East. Pagdating ko doon, ang pinag-aralan ko ng table setting, hindi naman nagagamit doon. Kasi nga, sa plastic sila, sa sahig sila nakakain.
Parang ano lang, no?
Supra, yung tinatawag nila, yung supra, yung plastic yun na mahaba. Doon sila naglalagay kasi budol fight nga, kainan nila doon. Pinggan lang. Walang kutsara-kutsara doon, guys. Nagkakamay lang sila lahat. Yatay. Sana all.
Parang kang baliw, no? <laughs> Like,
Hindi, hindi ka makakatulog sa ano, hindi ka makakatulog sa kakasaulo ng table setting, Russian table setting, American table setting.
naka, naka-headset pala si Don Pedro, hoy.
Lang ya.
Don, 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 Don.
Pagdating ng ano, pagdating ng Middle East, yung pala magkakamay lang.
Bumili ka na na, na, na ng ano ba? Pandesal.
Ganon, ganon kami lahat doon. Wala namang champagne, goblet, goblet sa mga Middle East.
Uwi na.
Lalo, kahit naman sa ano, mayroong ano, sa may, sa Chinese, oo, mayroon silang nagagamit yung ano nila, Chinese table setting. Nagagamit yun sa mga Chinese kasi yung gano'n talaga sa kumain. Chopstick, yung, yung spoon soup nila, yun.
Oo.
Yung ganon. Pero wala naman yung may patong-patungan, pinapatong lang sa may mesa. Yung mga iing-ik-ik na, hindi naman mag-up.
Ang dilim-dilim ng ano mo. Video mo na yan, madilim.
Maaliwanag yan, may ilaw eh. <laughs> Oo. Maliwanag yan, si, si, ano, si Madam.
Maghilamos nga muna ako.
Si Madam Joy maghilamos na. Sundan natin siya kung paano siya maghilamos.
Puta. <laughs> Wag na, wag na.
Hindi, sundan natin siya kung paano siya maghilamos.
Wag na.
Hindi, susundan natin.
Wag mo na akong sundan.
Vlog nga eh.
Gagit. <laughs> Wag mo na akong sundan.
Vlog nga yan. Susundan natin dito, guys. Ay, maliwanag.
Grabe ang init na sa labas. Oh, tingnan mo. Silipin mo sa labas.
Oo nga, mainit nga sabi niya sa labas. Ay, di.
Sobrang init. Here we go.
Mainit nga sa labas sabi niya. Oo, ito may mukha ko. Ah. Kitang-kita ang mga ano.
Baka gusto niya mag-ano ng mukha, oh. Mga model ng mga ano, mag-model ng balat. <laughs> Sis Joy.
Ha?
Pero kung sino gusto mag-ano, ako na lang yung model ng ano, yung mga sabon na ano nila, tawag dito, pinopromote.
Ha?
Dapat ito bagay na mukha na to. Yung mukha ko ito, dapat maging model to ng sabon na mga pinopromote na pampakinis.
Ano?
Para patunayan natin na ano,
Oh, sabi ito, nagmo-model lang.